So yun nga mga sir, panibagong araw, panibagong video na naman kahit masama po yung panahon. Uh, mag-update tayo ng mga ibon natin, ng mga pang-out. Wala tayong magawa kasi nasa loob na tayo ng bahay. Kaya eto, stay tuned kayo kung bago ka pala sa aking YouTube channel. Huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Mag-comment ka na rin po mga sir para lagi po kayong updated. Pindutin niyo na po notification bell button. So andito tayo mga sir para mag-update tayo ng mga ibon natin ng mga pang-out. Meron tayong pang-out dito, Lutino Opa. Na-out na po natin yung dilute na back-to-back Opa line. Sayang hindi na po natin naisama no mga sir no. At andito po yun, may mga package deal tayo dyan na mga ibon. So yan. At andito rin po yung mga ano, mga personata pa ni All-Star Every, ni Sir Alvin. Hindi si Alvin yung vlogger ha. Taga Porac, Pampanga po may-ari nito. At dito po may mga dilute po tayo. So yan, may mga dilute tayo dito mga sir. So yan, didiscuss natin yan, bibigyan natin ng price para makuha nyo po yung karapat-dapat po na gusto nyong ibon. Meron pa po tayo doon sa labas. Kahit maulan po, ah, bibigyan natin to ng content para ma-update po kayo. At sa mga baguhan po natin ng ibon, naghahanap po ng mumurahing ibon na affordable price. Ito po, para sa inyo po itong video na to. Meron din po tayo dito mga pale palo. So yan, oh, may mga mature tayo dyan na pale palo. So yan, at dito tayo, mag-umpisa tayo dito mga sir, bago tayo pumunta sa labas, maulan po sa labas. So eto, unahin na natin to mga sir. Eto, package deal po ito mga sir ha. Yan, silipin natin sa loob para mas maganda. Package deal po yan. Limang piraso po yan sa halagang one two. Yan, halagang one two package deal. Eto, split ino yan oh. Yan. May split ino po yan. So yan mga sir ha. Package deal yan, halagang one two. Limang piraso po yan. At meron din tayo dito, uh, Opaline Lutino. Ito, nagne-nesting na to mga sir. Nesting na po ito. Lutino Opaline. Ah, uh, pepresyo po natin ng medyo maganda-ganda. Ito, five five po out na po natin ito. eight months na po ito mga sir. Kayo na magtuloy na ito. Paunahan na lang po sa Lutino Opaline po natin. So yan. Ayun o, nagbibilog na sila oh. Oh, babilog na yung ano nila, nest, nesting nila oh, may bilog na oh. So yan oh. Paunahan na lang kayo dito. Ito po yung ibon. So yan, yung ibon. Nakikita nyo? Yan, pakita ko sa inyo. Yan, matured na po yan. Kayo na lang po magtuloy na ito mga sir. Ayan o yung ibon. Lutino Opaline, back to back. Yung may singsing yan po yung kak.
Kaya ito, kung kursunada mo to, ikaw na magtuloy na ito. Para sa'yo na po mitlog at magkaroon ng inakay. Bawi ka agad na ito. eight months na po ito. Nagne-nesting na po yan. Napakaganda po na ito. Panalo to mga sir. At dito, meron tayo dito mga personata ni All-Star Every. So yan, mayroon pa rin tayo doon available na mga Lutino na pang-out natin. Ito, mga personata po ni Alvin All-Star Every. Yan, yung personata mga sir, pagkasama kulungan, halagang two five. Wild type po yan. Kita naman, itim na itim yung ulo. Quality po yan. Sa halagang two five, sama na po natin ng kulungan. Pati yung mga, itong mga dilute po, uh, isang libo pong out pa out po sa atin yan. Kaya magkaiba po ang presyo ni Sir All-Star. Yon mga perso, mga sir, ayan, ha, nakikita nyo, sunog na sunog po yung mga ulo ng mga yan. Kaya quality po yan, yung mga personata na yan. Sipatin nyo na lang yung mga personata ni Sir Alvin, mini, uh, Alvin All-Star Every. So yan. Ganda ng ulo, sunog. So yan. At dito, meron tayo dito mga pale palo, mga boss, mga sir. Yan, meron tayo mga pale palo dito. Yung parblo po natin, uh, kapangkak po yan. Meron din tayo pwede pares dyan. Yung green. Green na uh, pale palo, pwede po natin parisan yan na par blue. At meron din tayo dito opaline. Ayun o, yung opaline na yun, oh, yung blue opaline na pale palo. Sa halagang isang libo na lang po yan. Kapangkak po yan mga sir. Kak na kak po sa kapayan. At ito namang blue na pale palo, kak po yan. Pwede, pwede rin po ipares po yan sa green. Basta ang parisan po na ito sa pale palo, one five pag may kasama pong uh, kulungan. May kasamang cage. Pero pag ibon lang, isang libo po. Yan, mga matured na rin po yan mga sir. Panalo na yan. Panalang na rin po yan. At meron tayo dito mga sir, yung mga dilute. So eto, may mga dilute tayo dito. So yan. Par blue dilute. Tsaka violet blue dilute. Ayan o. Isang libo lang ang pares po dito mga sir. Sa Bocaue po mga sir, no, sa one five. Ang out pa po nila neto, pares one two. Ito isang libo lang. May par blue na dilute. Tapos yung mga opaline po natin ng mga par blue tsaka blue dito. Yan, may mga blue. Ayun, blue opaline tsaka par blue opaline. Ang parisan po natin dyan mga sir, ah, nagkakalaga na ng one K ang pares. Pwede na rin po sa eight hundred pag sure buyer po kayo. Kaya ito yung mga available po natin. Wala po tayong magawa sa buhay. Kaya mag-update po tayo ng mga ibon natin dito na mga pinapang-out pa, no, mga sir, no. At meron po tayo dito na eto, yung tawag nito, Lutino Opaline. Yan, nakita yung Lutino Opaline na yan.
So yan, available yan yung Lutino Opaline dito mga sir. So yun oh, pula po buntot niyan. Yan, Lutino Opaline, kapang hen, ito kapang hen. So yan, kapang hen po yan, Lutino Opaline. Pwede nyo po ipares itong back-to-back Lutino Opaline din. Ayan po yung pwede nyo ibangga na Lutino Opaline din po yan. Sa halagang six thousand or five five, pwede na po natin i-out yan. Ayan. Kung gusto mo naman itong pinakita ko noon na, sure pair na. So ayan o, nakikita nyo yan o. So ayan. Sure pair na yan, panalang na po yan. Kayo na lang po magtuloy niyan. Nesting na po yan. Nesting na po ito mga boss, mga sir. Kaya ikaw na po magtuloy niyan. Continuous natin to doon sa labas. Meron pa po tayong mga available doon sa labas na mga ibon. Kaya doon tayo. Tara. Okay, ito na mga sir, kahit maulan, no, dito na tayo sa labas. Ayan, kita naman, bumabagyo po tayo sa panahon na ito, no. Ayan po yung mga available po natin ng mga ibon. Tara, puntahan natin at iisa-isay natin po ang laman ng mga kulungan na yan, mga sir. Kaya umpisahan natin, ito na. Kahit maulan. So yan, dito tayo mag-uumpisa. Ayun, meron tayo sa taas dyan. May mapasabay pa po tayo na hindi pa po natin na i-deliver. Kasi yung may-ari po niyan, taga Bicol. Bali, magmi-meet up po kami niyan, yung Alps one na yun na dalawa. Magmi-meet up po kami niyan ng uh, Makati sa twenty-eight. So yan, dito tayo mag-uumpisa tayo dito mga sir. Meron tayo dito mga sir, no? Ayan, yellow bull, back to back. So yan. Ito po mga sir, banded pair po ito. Bali, sinalang na po natin. Sila po yung nagpapares po sa uh, flight cage. Kaya pinagsama na po natin yan. Isang set na po yan. Isang buhatan na rin po yan mga sir. May pakainan na rin po yan tsaka patukaan. Kahit maulan po yan mga sir. Sipatin nyo na lang. Ayan o. Ang ganda po yan. Matured na po yan. Talagang magugulang na po yung ibon na to. Nakikita nyo naman po sa itsura ng ibon. Magulang na magulang na yan. Yan. Sa halagang dalawang libo po. Yan. Screenshot nyo po ha, mga sir ha. Screenshot nyo po para hindi po kayo malito. Hindi rin, at saka hindi rin po tayo malito. Yan. Send nyo lang po sa messenger. Maglalagay po tayo ng ano sa messenger. Contact number sa kung maaari po, meron din po tayong ano, uh, Viber. Viber po, meron din po tayong Viber. So yan mga sir. Ito pa po sa baba. Yan, meron tayong back-to-back green Ewing Opaline. So yan oh. Back-to-back green Ewing Opaline. So yan, maganda tong ibon na to sa mga mahilig po sa green Ewing Opaline. So yan, back-to-back green Ewing Opaline. Available po yan. Yan, isang buhatan na po yan mga sir ha. Kasama na po cage. Pati nest box, patukaan. So yan.
Ah, kasama na po yan. Sa halagang one five naman po ito. Alagaan nyo na lang. Sa mga baguhan beginner po natin dyan, ito. O di nga sa nag-uumpisa natin na gusto magdagdag ng uh, collection, ito. Alagaan nyo na lang. May kasama na pong kulungan, patukaan, tsaka syempre cage na kasama na, isang set na po yan. Dito tayo, lipat tayo dito mga sir. Meron din dito. Ito, pinagpapares po natin yan. Par Blue Opaline Violet po yan. Ayan o, Par Blue Opaline Violet. Yan, ganda oh. Ganda na violet na to. Ito, kak po yan. Violet na violet oh. Grabe, ganda oh. Ayan, napakaganda. Ito po yung hen. Green Opa. Hen. Ang kinis naman ito. Solid din to. Napakakinis. Kasama na rin po yan, cage. Ayan. May cage na rin po kasama. Isang set na rin po yan. May patukaan na rin po. Yan silang dalawa. Ipatin nyo na lang yan. Yan oh. Yan, violet na violet po yan oh. D F po yan. Mewing Par Blue Opaline. Halagang one five. Double cage pa. Ayan oh, double cage. Divider lang kulang na ito. Panalo to. Sa halagang one five lang din. Bahala na kayo. Screenshot nyo na lang ha. Para hindi tayo magulo. Screenshot nyo na lang po yan mga sir. De, pwede kayo mag-Viber o di kaya Messenger para mas maganda. So yan. Eto, meron din dito. Sa baba, ay, sold na pala to. Sorry. Eto, naka-reserve to sa suki natin. Dito, meron dito mga sir. Nasa loob. Nasa loob. Ayun, nasa gilid. Pasok natin tong cellphone para mas maganda. So, yan. Back to back. Pastel. Split Opa. Split Ino. Tsaka green pastel. Opa, split Ino. Ayan, sa halagang dalawang libo. Yan o. So, pair na to, pair na to mga sir. Sila na yung nagsasama lagi dito sa loob. Pair na po yan. Ayan. Screenshot mo lang. Ito, kasama na po kulungan. Ayan. Kasama na po kulungan yan mga sir. Meron din tayo dito proven na pale palo. So ito, proven pale palo. Ayan o, par blue, violet. May pagka-violet din to. Tsaka blue, cock, pale palo. Yan. Kasama na kulungan. Gauge fourteen. Kasama kulungan, gauge fourteen ha. Yan, gauge fourteen, kasama kulungan. Yan o, may nest box ng parakit. Pero okay yan, nagbi-breed po yan. Nakapag-testing na po ako yan, nagbi-breed po yan sa ganyang nest box. Ayan. Tayo na magtuloy na ito, proven pair to. Goods to goods.
Ayan, sa halagang one seven, gauge fourteen, kasama na isang set na. Kaya paunahan kayo dito, gauge fourteen, sa inyo na to mapunta oh. Ang kapal. So yan ha. At dito, meron tayo dito, solid to mga sir. Bihirang-bihira kayo makakita ng ganitong ibon. Bihirang-bihira kayo makakita ng ganitong ibon. Eto mga sir oh. Par Blue Opaline. Par Blue Opaline ah, Perso F five. F six ba to? F five na to. O F six. Sunog na sunog na yung ulo oh. Ayan ha. Ito yung isa oh. Ayun yung isa. Makikita yun, sunog na sunog. Yan, banded pair po yan. Back to back opaline. Par Blue, Opa, Perso. Bihirang-bihira kayo maka, makakita ng ganitong quality ibon na personata na violet na par blue na perso. F six, F six, F five. Basta yan yung alam ko sa ibon na to. Napakaganda na ng ulo, sunog na. Sa halagang three five, kasama na po kulungan. three five lang po yan. Wala na pong ano, wala na pong tawad dito. Solid to mga sir. Sa halagang three five. Yan o, sipatin nyo na maigi. Maganda tong ibon na to. Ayan. Grabe yan. Napakagandang ibon. Kitang-kita yun naman oh. Ayan. Sa halagang ano, three five. So yan oh, kasama na po kulungan yan. Pati patuka, painuman. At meron tayo dito, solid. Solid to, solid. Napakaganda nito. Yung nakarang natin vlog, meron po tayong Par Blue Opa Pale na non-opa po yun, violet din po yun. Eto, meron tayo dito, Opaline Par Blue. Kak. Yan. Eto, lipat ka, lipat ka doon sa ano. So eto mga sir, Par Blue Opaline Kak. Opaline po yan ha. Hindi po yan. Ito po yung pinagpapares po natin ha, proven na opaline na babae na violet naman, kalin tulad dun nung una natin vlog, yung number five. Ayan po, violet po yan mga sir. Opaline po yan ha. Violet po yan. Opa Pale, violet. Tsaka turquoise. Yung dalawang yan. Ayan o, violet po yan. Magandang ibon. Panalo. Ayan o. Yan yung hen, yung violet. Opaline yan. Nung nakaraan natin vlog, hindi po yun opa. Na-sold na yun. Ang nakakuha po nun is taga Pasig. Manggahan. Shout out po sa nakakuha na yun. Ito, opaline naman po ito. Ang presyo po na ito sa Bocaue is ano, presyo po nito tatlong libo po ang bigayan nito sa ganitong ibon. Pero dito sa akin may kasama na po yang ano, at saka hindi pa hindi po yan bata, matured po yan. May kasama po yang uh, cage at saka pugad. Isang setup na po yan. Aalagaan nyo na lang. Kayo na lang po magtuloy nito mga sir. Ayan o. Ayan yung next box. Ito po yung cage. Maganda yung cage. Wala pang ano, quality pa yung cage. Wala lang divider. So ayan, violet, far blue, pale palo, at saka turquoise, far blue, opa, pale palo. Sa halagang three five. Alagaan mo na lang, matured pa. Hindi na bata po yan. Para magantay ka ng matagal. Antayin mo na lang to, mag-breed to mga to. So yan, napakaganda pa ng ano, ah, itong ano na to, itong cage. Dito, meron tayo dito, ah, dilute. So yan, ito, pa-package deal natin to. Dilute par blue at saka dilute avocado line na green. Yan, package deal. Baliktaran to ha. Ayan o, magkasama, may divider po yan. Blue, dilute, and green. Ayan o. Green, dilute, nasa loob. Papalabasin natin yan. Hindi tayo papayag na hindi yan lumabas. Hoy, lumabas ka. Mahiyain. Gusto sa loob. So, ayun o. Ay. <laughs> So, yun. Yung green dilute na avocado line din. Ito po. Hen po ito. Hen ha. Hen. Ito po yung cock niya. Sila po yung nagbabanded. Ayan. Ito, isang buhatan to mga sir. <coughs> Sorry. Ito, isang buhatan to mga sir ha. Nababayang na tayo dahil nababasa tayo ng ulan. Huwag naman sana tayo sipunin. Ito yan. Isang ano po yan, isang buhatan. Sa halagang two five kasama na po yung cage. Sa Bocaue ang bentahan nito mga sir. Sa ibang seller natin, ah, isang libo pang isa. Bali minsan may one two, one three ang dalawa, one four. Ito, kasama na kulungan. two five lang, kasama na kulungan. Dalawang pares na ibon, two five kasama kulungan. So yan. At dito, meron tayo dito mga sir. Ah, may ano tayo dito, kakatail. So yan, may kakatail tayo dito. Lutino, kakatail. So ayan o, Lutino kakatail. At saka albino kakatail. Ayan, magugulang na to mga sir. I-breed mo na lang to. Ayan o, i-breed mo na lang yan. So yan, i-breed mo na lang to mga sir. Kakatail natin, sa halagang dalawang libo. Ready to breed. Presyong Bocaue pa rin to mga sir ha. Albino at saka Lutino na po yan. Yan o. Albino Lutino. So yan.
Albino at saka Lutino. At dito, meron din tayo dito. Ito, dalawang libo to ha mga sir ha. At dito, meron tayo dito. Ah, sa halagang ito, three thousand. three thousand to mga sir. Ayan, three thousand. Ayan, nakikita nyo yan. Palo po yan, oh, palo. Ayan, palo. three thousand kasama na kulungan. Split palo pa ata yung isa. Ayan oh, nakikita yung pula na mata. Kitang-kita yung ebidensya. Sa halagang tatlong libo. May kasama ng kulungan, oh, may nest box pa oh. Oh, may number six pa na nest box. Yan. Kasama na patukan isang set po yan. Sa halagang three thousand, paunahan na lang kayo dito. Alagaan mo na lang. Yan. Maswerte pag nakakuha ng mga to kasi ready to breed na to mga to mga sir. Panalo yan. Kaya sa mga gusto po magpa-deliver, pwede po Lalamove, pwede po tayo mag-deliver. Pag ako po nag-deliver sa inyo mga sir, kahit sa mga pasabay, ang singil ko po doon, balikan na po yan. Kaya medyo maano po yung pricing natin. At tsaka kadalasan po, wala pong kasabay. Minsan solo ride lang po yung deliver po natin. Pero kung gusto nyo naman makatipid kayo, Lalamove naman, pwede naman po sa Lalamove. Kaso lang, mahaba po yung oras bago dumating yung ibon sa inyo. Ah, disclaimer lang ha, hindi po tayo naninira ng mga kapwa natin rider, delivery rider. Yun lang po ang aking kaalaman sa pagdi-deliver. Pag tayo mag-deliver, on the go po yan. Di-deliver natin na maayos, safety yung ibon. Pero pag ang ibang rider po, di po natin alam kung anong oras po makarating yung ibon sa inyo. Siyempre, nag, nagpipick up din po sila ng ibang booking para maisabay, para hindi naman lugi yung biyahe. Kaya gano'n din tayo, kaya sinisingil natin, balikan po yung singil po natin sa pagdi-deliver po natin ng ibon. Kumbaga, special delivery pa nga kayo. Tulad po yung nakaraan, special delivery po tayo sa Cainta, sa may mall ng Cainta. Kaya nag-special delivery po tayo, ay willing naman po yung ano natin, yung buyer. Siyempre, safety naman yung ibon. Siyempre, tayo nang di-deliver. Alam natin i-handle yung ibon. Kaya yun lang po ang konting kaalaman po natin na na-share din po natin sa inyo. Kaya sana patuloy pa po ninyo tangkilikin yung ating YouTube channel. At sa mga baguhan pa lang po sa mga pag-aalaga ng ibon, pwede po kayo magtanong. Hindi po tayo, hindi naman po tayo nagsusungit. At higit sa lahat, di tayo marunong magalit sa mga nagtatanong sa atin. Basta magtanong lang, wag lang po abusado ha. <laughs> Siyempre, may limitasyon din po tayo bilang tao. Kapwa tao lang natin, respetuhin lang natin ng bawat isa. Kaya maraming salamat sa inyo mga sir ha, sa patuloy po na panonood at pag-suporta sa ating YouTube channel. At huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe, mag-share. Kahit maulan ang panahon, patuloy ang ating pag-update sa ibon. Pag may ibon sa bahay, makulay ang buhay. Ayan. Maraming salamat kahit maulan. Thank you!